Tara guys, samahan niyo ako ngayong araw na magkape sa taas ng bundok. Dito nga pala yan sa Negros. At pagkagabihan ay mag-ghost hunting naman tayo. At umakyat sa taas ng bundok na mag-isa. Uy, ang tapang naman yan. Yung sobrang init na nga panahon pero naka-jacket ka pa. Uy, Pinoy ka. Uy kuya, sana okay ka lang. At dito naman tuturuan ko kayo mag-drum guys. Ganito mag-wild. Dito nga nag-umpisa yung vlog ko. Tara, simulan natin to. Pagkatapos ko nag-prepare ng gamit, ay nag-guitar muna ako. Kung mapapansin nyo guys, wala nga pala akong video ng pagdating namin ng pier kasi nga nakatulog ako sa sobrang pagod ng biyahe. At pagdating namin ng pier, nag-TikTok muna kami ng mga pinsan ko. Fast forward muna tayo, pagkagising ko na naman ay nasa Negros na kami, hoy. Super antukin ko talaga pag nasa biyahe. Sorry guys kung hindi ko na-settle ng maayos yung vlog na to kasi hindi ko ni-expect na dito magsisimula yung mga vlog ko. At pagkadating nga namin ay naisipan ko pumunta doon sa taas ng bundok kasi nga kahit na 7 a.m. na, mayroon pa rin fogs dito sa taas ng bundok. At nung sumapit na nga ang dilim ay nag-decide ako na mag-ghost hunting. Sa sobrang tapang ko, muntik na nga ako mapatakbo. Kaya ako sa'yo, ako na lang yung piliin mo. Uy! Mawala na yung lahat, huwag lang yung kape sa buhay natin mga Pilipino. Kung malamig man yung araw nyo, hoy, same lang tayo. Minsan, ang sarap mapag-isa, lalo na pag marami kang problema. Need mo din na mag-distance para makapag-isip ka ng maayos kung anong mabuting gawin. Lahat naman tayo mayroong talent, need lang i-discover. Huwag lang tayo mapapagod. Sabi nga nila, di ba, try and try until you die. Huwag ka matatakot magkamali. Wala naman nagsisimula na magaling agad, di ba? Dito na tayo guys sa last part, nagpaalam na kami na uwi na kami ng Cebu. Pababa na pala kami ng bundok at that time. Ang sarap sana magsama-sama na lang kayo ng pamilya nyo. Kaso need nyo lang talaga mag-distance. Kasi nga, mayroon naman kayong kanyang-kanyang pamumuhay. Sana maulit-ulit ang ganitong mga pangyayari na maligaya tayo. Finally, malapit na tayo sa pier. Pero gusto ko atang maligo ng dagat. Parang kulang na ata ako sa vitamin C. Siya, uy. Ganito yung tips guys para di malamigin yung Pasko nyo. Dalawang jacket yung suotin nyo. Uy, kahit sobrang init ng panahon. Nakakita na ba kayo ng real Peppa Pig sa personal guys? Yan nga po sila. Sana all cute. Uy. Finally, at 5 p.m. nakauwi na rin kami ng Cebu. Sobrang traffic pa nga sa daan, tapos gutom pa. Sigurado to mamaya maubos yung isang kaldero. <laughs> At yan muna for today's video. Sana nagustuhan nyo.